Chika Minute! Marami ang naiintriga kung ano nga ba ang pasabog na eksena sa finale ng My Husband's Lover. Si Tom Rodriguez, aminadong halos himatayin daw sa nerbiyos nang kunan ng eksena kasama si Dennis Trillo. May chika si Lhar Santiago.
Talino naman sa pag-awit ang ipinamalas ni Tom Rodriguez nang ipakilala siya bilang pinakabagong male endorser ng isang beauty clinic. Naniniwala si Tom na ang pagdagdag ng kanyang endorsement ay bunga pa rin ng kasikatan ng primetime soap nila nina Carla Abellana at Dennis Trillo na My Husband's Lover. Wala pang tulog si Tom mula sa buong araw na taping ng M H L, pero ganadong-ganado pa rin ang aktor sa ginanap na launch. Nagkwento pa si Tom tungkol sa naramdaman niya nang kunan ng pasabog na eksena nila ni Dennis sa last taping day ng soap.
Sobrang kaba. <laughs> On my end, ako parang nininervyos ako. Di ko alam kung mahihimatay ako, di nagagana yung paa ko. Tawa ng tawa si Direk Dom. Sabi niya kung pwede lang daw i-release yung audio namin sa mic. Kasi bago ngayon mag-start, oh, ito na, ito na. Paano to? Uh, ano, gano'ng katagal? Ikaw, ikaw bahala. Basta ikaw bahala, bro.
Pinanood daw nina Tom at Dennis ang eksena matapos itong kunan at maganda naman daw ang kinalabasan. At umaasa siyang pahihintulutan itong maipalabas sa telebisyon.
Nananawagan nga po kami sa M T R C B kasi very tasteful naman po yung pagkagawa namin. Kung saan po papayagan nyo kami sa pinaghirapan namin yung mga eksena at sa kwento, hayaan nyo pong ipalabas namin yung uh, ginawa namin eksena ni Dennis.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.